Tara na, Andres. Tara na, Ate Maria, maglaro tayo sa labas. Tara na!
Mga anak, nasaan na kayo? Mga anak? Nasaan na kayo mga anak ko? Maria, Andrea, nasaan na ba kayo? Maria, Andrea, nasaan na kayo? Saan na kaya yun? Aray! Ang init. Buti na lang na nakapagsaing na sila. Sinunod nilang bilin ko sa kanila. Nasaan na kaya yun mga bata na yun? Andrea, Maria! Nasaan na kayo? Hanapin ko nga sa labas.
O kali, pasok. Uy, Glenn, pwede pasali. O sige, kaya taya. Kami, kami ang magdadakutin nyo. Tara kami. Ano yan? Kayo naman ang taya. Sige. Si Maria, si Mama yun ah. Oo nga no.
Andrea, Maria, nasaan na kayo? Andrea, Maria, nasaan na kayo?
Ano po, Ma?
Halina kayo. Bili na tayo ng ulam natin, tara.
Sige po, Ma. Uy, Glimpse, pasali kami. Eh, kakahanapin ngayon kasi ng nanay nyo. Hindi na makakapunta dito si Mama kasi malayo na yun. Tsaka nagpaalam kami kay Mama. Di ba nga, ate? Oo nga. Kaya, sige, kaya sige na, Glimpse, pasali na kami. Sige na nga!
Gulay kayo dyan, nyog. Bili na kayo.
Ay, naku naman si mama, mag-uutos pa naman, ang hirap pang magpapasentro pa ako nito kung bibili ako ng ano, nyog at papaya. Teka, aba, may nagtitinda. Baka makaano ako dito, makabili. Puntahan ko nga.
Gulay kayo dyan, nyog. Papaya. Sariwang sariwa to.
Uy, ate!
Bulag ka, ate?
Opo.
Ah, ganun ba? Magkano po yung ano? Nyog nyo tsaka papaya.
Ah, ito po ba?
Opo.
sixty lang po yan.
Ah, sige po ate. Kukuha po ako ah.
Sige na po.
sixty po.
sixty lang po yan. Mura na po yan.
O ito ate, isang daan po. Ito po oh. Ito po. Ate oh. Isang daan po yan.
Wala po ako kuyang pansukli, kuya.
Sige na po ate, okay lang po. Sa inyo na po yung sukli.
Salamat po sa inyo.
Sige po. Salamat po talaga ate ah. Salamat po.
Malunggay kayo dyan. Bili na kayo. Malunggay na lang natitira.
Oh, ang sarap talaga lang meron natin, ano? Oo nga, Glenn.
Oo nga.
Kaya lang hindi kayo hinanap ng nanay nyo. Pupunta dito eh, kasi nagpaalam na kami. Teka lang, Andrea. Nanay, kung si nanay mo yun ah.
Malunggay kayo dyan, papaya. Malunggay kayo dyan, papaya. Bili na kayo. Malunggay kayo dyan, papaya. May tao ba dyan? Opo. Ah, ikaw ba yung
Hala, go!
malunggay kayo dyan, papaya? Bili na kayong gulay. May tao ba dyan? Ah, pangalan mo, Toy?
Yes po.
Sino kasama mo?
Si Crowley po, kapatid ko.
Di ba kayo yung kalaro ng mga anak ko na si Andrea tsaka si Maria? Nakita niyo ba yung mga anak ko si Andrea at Maria?
Di po. Sige po, Aling Marivic. Baka po kasi hinanap na kami ng mga magulang namin.
Sige. May tao pa ba dyan? Sir, ma'am, bili niyo na po itong gulay ko. May tao ba dyan? Bili niyo na itong gulay para to sa mga anak ko, pangkain ng mga anak ko. Kahit pa tinatakasan nila ako pagkatapos kumain kasi pakiramdam nila, mabigat ako sa kanila, mabigat naman na nga ako.
Hmm.
Imbis na ako ang mag-guide, sila ang nag-guide sa akin. Pero ito pa rin ako, lumalaban. Hindi ko pinapakita na mahina akong ina. Kaya sana, kung naririnig man nila ito, sana kasama ko na sila. Asan na kaya sila? Bilhin niyo na po itong paninda ko, please. Oh, saan kayo galing?
Naglaro lang po kami, ma. Sorry, ma, kasi hindi kami sa'yo nagpaalam. Samahan ka na namin, ma, maglako. Tara na, ma. Pakatapos, mag, pakatapos natin maglako, uwi na tayo, ma.
Sige, halina kayo, samahan niyo ako.